Hello po, good afternoon. So, may nakausap akong nanay na napakaganda ng message niya sa mga bagong magpartner. So, sana panoorin niyo po ito. Ito na po pala si ate yung pinunta namin na wala sa bahay. So, may tanong lang ako sa'yo, te. Sino laging tama? Babae, lalaki? Sagot.
Babae.
Babae. Paano mo nasabi? Explain.
Kasi ano,
Ano?
kasi yung babae madali ibig sabihin, eh, madali kaming makumbinsi sa lahat ng bagay.
Mm, mm,
Tapos, malawak yung pang-unawa namin sa kagaya niyong mga lalaki.
mm.
Ayun lang, yun lang yung ano ko, para side ko lang.
Kaya yun yung kaya laging tama.
Mhm.
Totoo ba yung kasabihan na kahit tama yung lalaki, mas tama pa rin ang babae?
Sa akin siguro hindi.
<laughs> Bakit hindi?
Kasi meron din kaming pagkakamali na hindi ko puwedeng sabihin na tama ako.
Okey. Mm. Mm.
Kailangan iaano ko muna yung halimbawa partner ko, na iintindihin ko muna siya kung ano ba yung na na masasabi kong tama siya sa ginawa ko naman na alam ko na
Mm. Oo.
may mali ako, hindi ko ma-explain pero tama ka naman sir, parang lalaki din.
Okey. Ilang taon na kayo nagsasama ni asawa mo?
Yung totoo, kasi kasal kami niyan, eh, more than pa sa 15 or 16 years.
Mm. Ilang taon na? Okey. So, ito lang tanong ko. So, anong sekreto bakit hanggang ngayon going strong pa rin ang relasyon niyong dalawa?
Ano lang <laughs> ano lang, give and take lang kami, gano'n lang.
Ano, ano, ano? Yun, give and take, okey.
'Pag mainit ulo niya, kalma naman si ako, 'pag naman ako naman mainit ang ulo niya, lumalaya siya.
<clears throat> Ah, okey. So, ito na yung pagkakataon para makapagbigay advice ka sa mga bagong mag-partner ngayon. Ano yung mai-a-advice mo?
Dun sa mga bagong sabihin eh mag-aasawa pa lang sila or bago pa lang sila, be strong.
Oo.
Maging malawak yung unawa niyo sa isa't isa. Tapos magkaroon kayo ng peace of mind.
Yun.
Magkaroon kayo ng bonding na kayo lang dalawa na alam niyo na kayo lang magkakasundo. Tapos 'pag dumadating yung time na meron kayong problema na hindi masyado nagkakaunawaan, kalma. Medyo tahimik niyo muna isa't isa.
Yun. Oh, okey ganda ng advice ni ate. So, sana may natutunan po kayo dito ano. So, hanggang dito na lang po. Ayan, lakad-lakad dito sa may tabing riles. Lakad-lakad. Sabi.
Baka ano?
Baka malamang natutulog pa. Marites!
Lo! Oh, wag daw maingay tapos sumigaw.
Te!
<laughs>
Marites! Dito si Sir! Mo tumambling ba? Doon na kasi doon.
Tanungin kita. Sino ang laging tama? Babae, lalaki?
Babae lang.
Sagutin mo.
Hindi pa man, ano? <chuckles>
Sino ang laging tama? Babae o lalaki?
Ah, babae.
Bakit? Paano mo nasabi?
<chuckles> Ah,
Sige, explain.
Baba.
siyempre.
Explain!
Eh, kasi yung lalaki pa eh, siyempre, eh, masyadong maano.
Ano? Ano? Kahit tama yung lalaki, babae pa rin ang tama.
Hindi po lahat naman kasi.
Ah!
<chuckles> May tama, may mali siyempre tayo.
Madalas ka.
Oo, ganun.
<chuckles> Hindi naman tayo perfect.
So, eh, di naman perfect.
Ah.
Okay. So, yun lang ba ang masasabi mo dun sa tanong ko?
Opo.
Ah, yun lang. Transportation dito kasi walang tren.
Wala po kami. Nakakatakot ang tren.
Ngayon, transportation.
Buang ay, Thursday na ba ngayon?
Oo, Martes.
Punta ulit kami doon sa isa pa.
Eh, ang sabi boss sa akin, nung ka-agent ko, ang sabi daw ni Florida sa kanya, 70?
Ayan.
Collab nyo, collab nila. 70 talaga.
Kati, nangangati ako.
Ayan daw sinabi niya sa akin. Kaya, eh, tinatanong niya kasi ako, magkano bigay niya sa akin? Eh, sabi ko, hindi ko nga talaga alam.
Ayan.
Sis, basta pumasok ako dyan, kampante yung loob ko na gano'n, bahala na kako si boss magpasahod.
Masukal na, masukal.
Eh, ang gusto niya malaman kasi, kung magkano nga daw yung, ang sabi, eh, yun nga lang ang sagot ko. Eh, balak niya ata ko kasi talaga lumipat yung co-agent ko. Oo, ay, oo nga ho.